Stop. Five step forward. Move. Stop. Down shield. Stand by. Ready for disperse.
Antayin yung mga pulis muna natin para arrestin yung mga babae dito.
Pinaparesto na ni uh, Colonel Año Nuevo ng M P D itong uh, mga sumasa.
Pipilitan tayo arrestin dito. Joy, kunin mo yung mga ano, pulis muna natin.
Ito yung mga sumusuporta sa jeepney driver, no, na nagsasagawa ng kilos protesta.
Wala kaming binaviolate na karapatan nyo at pinapaliwanag lang namin sa inyo.
I-disperse ito ang uh, mga grupo na sumusuporta doon sa mga driver, no, na nagsasagawa ng tigil pasada dito sa Pedro Gil at Agoncillo ay uh, nakatakda ng i-disperse ng Manila Police District.
Doon tayo sa Liwasang Bonifacio kung saan makapagpahayag kayo ng saloobin nyo dahil yun ay Freedom Park. Noon pwede dito illegal ang pag-assemble nyo. Because what? Because this is a public place. Hindi ito Freedom Park. Unawain nyo kami. Wala kaming binaviolate na karapatan nyo.
Kami ang unawain ninyo. Kami mawawala ng
Kaya nga, hindi. Pipilitan kami kunin yung mga ano nyo. Ay, magbigayan ho tayo. Kundi magkakaroon tayo ng arrest warrant dito, maniwala kayo sa amin. Sige. Sige ho, nasa tama kami. Alam namin ang ginagawa namin.
Mga kasamang driver, dito po tayo. Mga pa- papayag po ba tayo na hinayaan?
Okay lang po yun. Basta ano po yung mabuti namin. So dito lang po kami, wala po kami. Dito lang po kami.
Ng pinaglaban ko sa kalsada. Kaya no, no to face out po talaga ako. Maraming
Yun pa ang problema namin, ano? Sa edad namin na ito, imo-modernize kami. Tapos pupunta kami sa kooperatiba. Itong edad namin, hindi na kami tatanggapin bilang isang driver ng modernisasyon. Diba? Sa edad namin, overage na po kami. Yun ang naano namin.
Sarap. Yeah.
Diba? Hindi na. Pero kaya-kaya pa namin magtrabaho. Sa edad namin na, na ganito, forty o mahigit pa sa forty, fifty, kaya-kaya pa namin mamasada sa pamamagitan ng jeep na tradisyonal. Kaya wag naman kaming hayaan na tanggalin kami sa kalsada. Sa dami namin, bigyan kami ng ayuda, yung ibibigay sa amin na ayuda, hanggang kailan lang yan? Sabihin natin, bigyan kami ng tigi ilan libo. Kakasya ba yun na ang mga anak namin, uh, college, first year high school, college? Hindi kakayanin kong ayuda, kahit ayudahan pa kami, hindi yun ang kailangan namin. Ang kailangan namin, pangmatagalan na ayuda bilang pag, uh, pag abolish ng pag-peace out ng uh,